Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aquarius para sa Pebrero 26, 2025. Sa araw na ito, ang iyong di mapigil na kuryosidad ay tila bulong sa iyong isipan. Isang hindi matahimik na tinig na patuloy kang hinihikayat na sumilip sa kabila ng nakasanayan, na tuklasin ang hindi mo pa nalalapitan, at lasapin ang bago sa halip na manatili sa kung ano ang pamilyar. May isang sariwang enerhiya na bumabalot sa iyo ngayon, isang pakiramdam na parang hinihipan ka ng banayad na simoy ng hangin patungo sa isang panibagong simula, isang bagong posibilidad na naghihintay lamang na iyong yakapin. Ang enerhiyang ito ay hindi lamang nagpapalakas ng iyong isipan, kundi nag-aanyaya rin sa iyo upang pag-isipan kung paano mo tinitingnan ang mundo at kung paano mo hinuhubog ang iyong pananaw sa mga pangyayari sa paligid mo. Pansinin ang mga maliliit na bagay na dati mong hindi binibigyang pansin, ang banayad na paggalaw ng mga ulap habang naglalaro sa bughaw na kalangitan, ang tila musika ng hangin habang sumasayaw ang mga dahon sa sanga, ang ningning sa mata ng isang estrangherong nagbigay sa iyo ng isang ngiti sa kalsada. Sa mga munting detalye ng pang-araw-araw na buhay, may mga lihim na natutuklasan, may mga sagot na lumilitaw kahit hindi mo hinahanap. Sa mga sandaling ito ng pagmumuni-muni, maaaring magbukas sa iyo ang isang mas malalim na pag-unawa sa kung paano mo matatagpuan ang kapayapaan sa gitna ng patuloy na pagbabago ng buhay, sa gitna ng hindi maiiwasang paggalaw ng panahon. Habang lumilipas ang araw, may isang kakaibang enerhiya na bumabalot sa paligid, isang enerhiya na tila may kasamang pangamba o misteryo, isang hindi ganap na maipaliwanag na pakiramdam na animoy may dapat kang bigyang pansin o pag-ingatan. Ngunit hindi ito nangangahulugan ng panganib, bagkus ay isang paalala na ang buhay ay may mga bahagi na hindi natin agad nauunawaan, may mga yugto na tila tinatakpan ng ulap ang ating paningin. Huwag itong katakutan, huwag hayaang balutin ka ng pangamba. Sa halip, tanggapin ito bilang isang senyales na hindi lahat ay kailangang malaman sa isang iglap, na may mga bagay na mas nauunawaan natin sa tamang panahon. Maging maingat, ngunit huwag hayaang hadlangan ka ng takot sa paggawa ng mga mahahalagang desisyon.
Minsan, ang pinakamalalaking pagbabago sa buhay ay nangyayari sa gitna ng kawalang katiyakan, sa mga sandaling tayo ay kinakabahan, ngunit nagpapatuloy pa rin. Ito ang iyong pagkakataon upang ipakita kung gaano ka katatag, kung gaano mo kayang yakapin ang hindi pa ganap na sigurado, ngunit puno ng posibilidad. Ang iyong tapang ay susi sa pagbubukas ng mga bagong pintuan, at ang iyong pananampalataya sa sarili ay magiging gabay sa pagtahak mo sa hindi pamilyar na landas. Ang araw na ito ay nagtuturo rin sa iyo ng kahalagahan ng pakikipag-ugnayan sa iba. Bilang isang Aquarius, likas sa iyo ang pagiging independent, ang pagtatakda ng sarili mong landas, at ang pagsunod sa sarili mong pananaw sa mundo. Madalas mong hinahanap ang iyong sariling direksyon, mas pinipili mong tuklasin ang buhay ng hindi palaging umaasa sa iba. Ngunit ngayong araw, isa kang pinapaalalahanan na ang koneksyon sa iba ay isang mahalagang bahagi rin ng iyong paglalakbay. Walang sinuman ang tunay na nag-iisa, kahit ang pinakamalalayong bituin sa kalangitan ay may kakambal na liwanag, kahit ang pinakamalalayong planeta ay bahagi pa rin ng isang mas malaking sistema. Ang iyong mga kaibigan, pamilya, at mga mahal sa buhay ay naririyan hindi lamang upang sumuporta sa iyo, kundi upang ipaalala rin sa iyo kung sino ka talaga, kung ano ang halaga mo, at kung gaano ka nila pinahahalagahan. Ang kanilang presensya ay maaaring magdala ng liwanag sa iyong isipan, lalo na sa mga pagkakataong nakakaramdam ka ng pag-aalinlangan o kalungkutan. Minsan, sapat na ang simpleng pag-alala na may mga taong nagmamahal sa iyo upang maibsan ang bigat ng araw. Huwag kang matakot na ibahagi ang iyong saloobin. Kung may bumabagabag sa iyo, huwag itong sarilinin. Minsan, ang bigat ng isang bagay ay hindi nasusukat sa laki nito, kundi sa kung paano natin ito pinapasan ng mag-isa. Ang pag-uusap, kahit gaano kasimple, ay maaaring magbigay sa iyo ng kalinawan na hindi mo inakalang kailangan mo. Ang isang payak na tanong, isang tapat na tugon, o isang taimtim na pakikinig ay maaaring maging tulay upang matuklasan mo ang sagot sa matagal mo nang iniisip. Kung hindi ka sanay humingi ng tulong o payo, subukan mong buksan ang iyong sarili kahit kaunti. Maaaring magulat ka sa kung gaano karaming tao ang handang makinig at umunawa sa iyo. Hindi palaging madaling magpakita ng kahinaan, ngunit madalas, ang pagpapakita ng pagiging totoo sa sarili ay isang hakbang patungo sa tunay na lakas, sa pag-usad ng araw. Pag-isipan mo kung paano mo mapapalawak ang iyong pananaw, hindi lamang tungkol sa sarili mong buhay, kundi pati na rin sa mga pangyayari sa paligid mo. Napakadali nating maging abala sa ating sariling mundo, sa ating sariling mga problema, pangarap, at mithiin.
Ngunit minsan, ang pagtingin sa mas malawak na larawan ay makakatulong upang mapagtanto natin kung gaano kaganda at kahalaga ang buhay. Maraming tao sa mundo ang may kanya-kanyang laban, kanya-kanyang kwento, at kanya-kanyang paraan ng pagtugon sa pagsubok. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa kanila, mas nagiging bukas ang ating isipan at mas lumalawak ang ating kakayahang makiramay. Ang empatya ay hindi lamang tungkol sa pag-unawa kundi sa pagiging handang makinig, sa pagbibigay ng kaunting bahagi ng ating sarili upang gawing mas magaan ang mundo para sa iba. Ngayong araw, hayaang ang iyong kuryosidad, tapang, at malasakit sa iba ay magsanib upang bigyan ka ng isang mas makabuluhang karanasan. Maging bukas sa bagong kaalaman, sa bagong pananaw, at sa bagong koneksyon na maaaring dumating sa iyong buhay. Ang bawat araw ay may dalang pagkakataon, at nasa iyo kung paano mo ito gagamitin upang patuloy na lumago, hindi lamang para sa iyong sarili kundi para rin sa mga taong nakapaligid sa iyo. Ang iyong maswerteng kulay ngayong araw ay bughaw at ginto. Ang bughaw ay sumisimbolo ng kapayapaan, kaliwanagan ng isipan, at espiritual na kalinawan. Ang ginto naman ay nagdadala ng enerhiya ng kasaganaan, kumpiyansa, at tagumpay. Maaari mong isuot ang mga kulay na ito o isama sa iyong mga gamit upang higit na madama ang kanilang positibong enerhiya sa buong araw. Ang iyong maswerteng numero ay 5, 11, at 27. Ang 5 ay nagpapahiwatig ng pagbabago at malayang pagpapahayag. Ang 11 ay sumisimbolo ng espiritual na paggising at inspirasyon, habang ang 27 ay nagdadala ng mas malalim na koneksyon sa iyong intuisyon. Ang iyong maswerteng gawain ngayong araw ay ang pagsisimula ng isang bagong proyekto o pag-aaral ng isang bagong kasanayan. Maaaring ito ay isang bagay na matagal mo nang gustong subukan, ngunit hindi mo pa nabibigyan ng oras. Maaari itong isang bagong hobby, isang malikhaing aktibidad, o isang bagong diskarte sa iyong trabaho o negosyo. Ano man ito, ang mahalaga ay gamitin mo ang araw na ito upang palawakin ang iyong kaalaman at kakayahan. Habang papalapit ang pagtatapos ng araw, bigyan mo ang iyong sarili ng ilang sandali upang magnilay. Ano ang mga natutunan mo sa araw na ito? Ano ang iyong naramdaman? Ano ang mga bagay na nagbigay sa iyo ng inspirasyon at pag-asa? Ang pagmumuni-muni ay hindi lamang isang paraan upang makapagpahinga, kundi isang oportunidad din upang mas maunawaan ang ating sarili. Tandaan mo, Aquarius, na ang buhay ay isang patuloy na paglalakbay ng pagtuklas. Ang araw na ito ay isa lamang hakbang sa mas malawak na landas na iyong tinatahak.
Ano man ang mangyari, manatili kang bukas sa pagbabago, sa pagkatuto, at sa pagbuo ng mas malalim na koneksyon sa iyong sarili at sa iba. Ang tunay na kaligayahan ay hindi lamang matatagpuan sa personal na tagumpay kundi sa kung paano mo ginagamit ang iyong natatanging kakayahan upang gawing mas maliwanag ang mundo para sa iba. Huminga ng malalim at yakapin ang bawat pagkakataon na dumarating sa iyo. Ang araw na ito ay isang paalala na ikaw ay may kakayahang likhain ang buhay na iyong ninanais, basta't mananatili kang bukas sa paggalugad ng mga bagong posibilidad at pagyakap sa mga hindi inaasahang biyaya na darating sa iyong landas. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.